Ang hirap naman. Wait lang.
Magsa-start ako ng comedy show, independent lang. Walang budget, walang kahit ano. Ano yung mga kailangan kong unahin?
I guess una mong kailangan unahin ano, yung mga staff na willing tumulong. Siguro yung mga staff na hindi gano'n karami, small group. Kasi yung tinatawag natin na parang independent team lang na kayang gumalaw. Kahit gaano pa kalaki yan, pero ilang tao lang yung kailangan mo. Hindi mo kailangan ng malaking grupo. Pinakaimportante ng comedy show, aba syempre ano, writers. Writers.
Saan ako kukuha ang writers?
Gusto mo ba ng reko?
Hindi writer ang nirecommend ni Sean, kundi guidance. Kanino pa ba ako hihingi? E di sa mga writer na nakasama at nakatrabaho ko. Kagaya ni Kuya Henry, isa sa kilalang sinulat niya ay si Antonieta ng Bubble Gang. Oh my God! Humingi rin ako ng guidance kay Kuya Manny. Isa sa mga sinulat niya ay Yaya and Angelina. Nagpatulong din ako kay Jay Sario. Siya ang sumulat ng
Balitang Ina! Ay nako, Mami Vicky, sigurado akong matutuwa.
At syempre humingi ako ng motivation sa idol naming lahat sa comedy writing, si Brad Pitt.
Mga, mga alipin ng comedy, oh.
Hindi ko pwedeng sundalo ng comedy.
Bago na kayo. Bago na kayo. Masyado kayong comedy dependent. Pag walang comedy, nalulungkot kayo. Kaya ako, I'm busy enjoying life away from comedy.
So hindi ako masyado na motivate doon sa mga sinabi niya. So wala tayong choice, kailangan natin humanap ng mga bagong comedy writer na papasa. Magkaiba yung gusto mag-writer sa kaya mag-writer. Ang problema kasi sa writing, every week dapat may bago kang idea eh. Sa Bubble Gang, may mga nakakascore na sa isang linggo, ang ganda nung idea. Third week, second week, fourth week, wala na.
Ah, naubos agad.
Ubos agad. As writer, ang hahanapin natin dito kung kaya ba nilang laging may bagong idea. Kailangan kaya mo pagsabayin yung pagiging gago at saka yung pagiging creative. Hindi pwedeng isa lang. Pag creative ka lang, tapos hindi ka nakakatawa, writer ka lang, hindi ka comedy writer. Pero pag gago ka, hindi ka naman marunong magsulat, <laughs> hindi, gago ka lang, wala kang purpose.
Gago ka lang.
Dito kami sa Cinema seventy-six dahil pakikinggan namin yung mga...
Teka, stand-up comedian sila. Gusto mong kunin bilang mga comedy writers natin.
Oo, oh, kasi may mga writers tayong kakilala pero mga may edad na.
Tapos sigurado maluma na yung mga jokes nun.
Luma na yung joke na yun kasi nung tumawag ako dun sa isang matandang writer, pagka hello ko, sabi niya sa akin, knock-knock.
Hindi mag-work yung mga ganun.
Hindi mag-work.
Mga kailangan natin ng mga bagong breed ng mga ano, writers.
Ayun sila, oh.
Gets, gets. So talagang cleaner ka sa church. Ay, amen. Yes. Palakpakan naman kay Russell Arabis!
Ah, uh, hirap maging mataba, no? No, kasi lagi kami hinihingal. Alam mo, ang lakas ng hinga namin eh. Alam mo yung feeling na pag may nagkatotoo yung A Quiet Place, patay ka agad yun.
Pero si gout siya, di ba? Na, nakakainis yung gout. Yan lang yung sakit na pwede mong pagtawanan. Pwede mong harap-harapan i-victim blame yung pasyente, di ba? Yan, corn beef pa! Di ba?
Good evening, ako nga po pala si R C Castor and I'm from South. Anyone from South? Grabe, no? Ba't kami lagi yung nag-a-adjust sa inyo mga taga-North?
Ba't parang isa hulma ng mga writers dito? Feeling ko fifty percent ng budget natin sa pagkain mapupunta.
Hard work. Kasi ang hirap po nangyari.
I think isa lang talaga yung napagdikit ni Mighty Mouse na sobrang tibay is yung sarili niyang takip. Diba? Every time na gagamitin siya, parang ah!
Okay lang kung konti lang yung pumalakpak, no?
Kamukha niya yung supplier ko sa Divisoria.
Kasi mabilis ako. Okay lang.
Simula nung sumikat si Leo Martinez, wala na kayo napanood na Batanggenyo na hindi komedyante. Di ba?
Ako po si R J, taga-Tondo ako. Na-late ako ng dating kanina kasi may tinapos pa ako. Humihinga pa kasi. <laughs> Wala lang.
Naabutan niyo yung Bantay Bata? Yung Bantay Bata? Oo, uh, one six three. Hindi pala babysitting service yun, ma'am. Iniwan ko yung anak ko, ayaw sa pala.
Hello? Kami mag-asawa, kasi may mga rules kami, pwede lahat. Pwede kamba, bukake, anan. Ang sabi lang niya, basta pagka nagkakatripan tayo, pwede ba huwag ka magsalita? Nasisira yung momentum eh.
So, nakalista na ako ng mga ano, nakakatawa. Para sa akin, ito yung mga nakakatawa. Tingin mo, kaya nilang magsulat sa isang comedy show?
Well, unang-una, nakakatawa na sila. Kailangan na lang nilang matutunan na ilipat sa sketch writing. Katulad nung nangyari sa akin, di ba? So, andun na yung jokes, paano mo siya itatranslate sa sketch writing?
Hindi, parang dapat ikaw magpakilala sa amin sa kanila kasi.
Guys!
Hello,
Nanood sila ng open mic kanina.
Na, narinig lang namin kanina yung mga materials nyo, parang nakakahinayang na wala, walang nanood. Naisip lang namin, what if ilagay nyo sa ibang platform yung writing skills? Kasi naisip ko lang kung gusto nyo lang na ano, magsulat.
Magsulat ba saan?
Magsulat ng kasi nagtatayo kami ng independent comedy show. Kung interesado lang kayo, kasi feeling ko may kanya-kanya kayong mga style. sa...
Parang may mga, poten may mga potential.
Oh, kikita ba kami dyan?
Actually, wala pa kaming mapapangako sa inyo ngayon eh. Kasi bago pa lang tong show natin. Sugal pa lang to.
Kasi parang napanood ko na yun sa Pornhub eh.
Can you me wallet? I'll give you six thousand. <laughs> Show me your tits. Yan ba yun?
Baka may mga kondisyon pa kayo. Ikaw?
Hindi. Si ano ba to? Si Moy Moy Palaboy?
Hindi, hindi ako yun.
Para matupad ang independent show, kailangan ng staff. Si Sean na ang bahala dyan. Tumulong rin sa pagbuo si Jay Sario, Yo at Charuth. Naibenta ko na rin ang mga writers sa magpo-produce ng show. Naghanap na kami ng location. May head na ng camera department. May head na rin yung props at wardrobe. Meron na rin kaming production associate. At habang nangyayari yan, ito naman ang ginagawa ng mga writers. Nag-workshop ang mga stand-up comedians para matutunan nila ang pagsusulat sa comedy show. Sampung linggo o ten Sundays namin ito ginawa hanggang makuha nila yung tamang timpla.
Sa inyong barangay, uh, meron po kami fifty-six po dito, fifty-six. Apo, meron po. Ilan yung tumatay ng green?
Di ba si ano, si Tulfo, ano, mahilig magpa-lie detector? I-lie detector yung aso na yan. <laughs>
At dito nabuo ang